Hello guys, good morning po sa inyong lahat. Sa mga manonood, nanonood po sa akin, maraming maraming salamat po. Uh, guys, ngayon guys, papakita ko sa inyo guys yung aking ano, uh, R R C N guys, sa Kanawayon Hatch guys. So, ito kukunin ko guys. Ito guys, ang aking Kanawayon Hatch guys. Ayan siya guys. So, bultong-bulto ang katawan guys. Ang ganda ng ano ng kanyang katawan guys. Ayan oh. Buong buo, bultong-bulto siya guys. So ito guys, napakabuenas ko nito guys. So napanalunan ko lang to guys sa raffle guys, sa taga Bulacan guys. So nasa Manila ako. Yan. So napalaya ko na to guys. Ano, pinalaya ko to guys sa Tapi. Uh, dalawang magkapatid guys, puro naman nanalo. So kaya sinubukan ko ngayon na i-breed siya ulit guys sa mga mayahin guys. Tatapi na mayahin. So mga yung aking mga hats dito na sariling gawa ko na guys. So mga four way hats, six way hats, meron ako nito guys. Ano, ganun. So ito guys, ang ganda nito guys, mamalo talaga guys. Talagang mapaa talaga to guys, mamalo. Napakaraming pa ako mamalo ito. Yan ang aking guys na ano, Kanawayon Hatch guys. Guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa akin guys, please naman guys, pakisuyo po, maglambing sa inyo na pakisubscribe naman guys, like and share and comment guys. Maraming maraming salamat guys sa inyo guys. Next time guys, mag-bloodline naman guys sa uh, ano ko papakilala ko po sa inyo guys. Maraming maraming